Good morning po sa ating lahat, guys. Ay, inom po ako ngayon ng aking gamot, guys. Ayan, sobrang daming gamot na iinumin. Kailangan, ayan po guys yung aking gamot. Madami po. Ayan. Ayan, madami po guys. Katatapos ko lang pong kumain guys. Kailangan ko muna pong uminom ng gamot. Aring malaking tablitas na rin. Kahirap lunukin. Ay naman na. Kundangan laang at ari ay nakakagaling. Ayun yun guys, ang laki. Hindi pa nakapagtrabaho si Batanguena Bisayang Vlogger guys. At magpapagaling muna po ako bago ako pumasok. Bumalik sa aking trabaho. Mahirap na po. Baka ako'y mabinat. Mas lalo pong malaki ang gastos. Wala na akong panggastos guys. Lubog na sa utang si Batanguena. Gawa ng pagka-opera ko yun. Saka bukas po guys ay follow up check up ko uli. Mag-ultrasound po. I-ultrasound po uli yung aking matres bukas. At katatapos ko lang din pong nagwalis-walis doon guys sa labas para ma-exercise din po yung katawan. Pero hindi naman po ako nagbuhat ng mabibigat at bawal po. Ayun po guys, nakainom na po ako ng aking gamot. Ako muna po ay magdidilig ng halaman. At sobrang init.
Yan po guys, nahuli ko yung ibon. Ang ganda ng huni ng ibon. May kangkong. Ay! Ito pa akong mabasa. Ang ingay na yung kulilis na yun.
Inuman ng aming rabbit yan, guys. Ayan po guys, nakapagdilig na po ako ng halaman. At nag-utay-utay po akong magkikikilos para lalo pa akong nanghihina, guys, pag ako'y laging nakaupo at saka nakahiga laang. Yan, pinagpupulot ko kanina, dahan-dahan yung mga manggang laglag. Ako naman ay kapag silab na rin, ayan. Hinog na hinog na yung mga sili. Ang kaganda ng sili, guys, oh. Mga hinog na. So, yun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat. See you by next upload.